Matapos masungkit ng Batang The Dreamer ang Oriental and Pacific Championship noong twenty seventeen sa Bacolod, ay pinilahan agad ito ng mga Hapones at hinamon ang ating batang kampiyon. Marso at trese taong dalawang libo labing walo ay ang unang pagsabak sa Japan ng batang si J R Raquinel upang depensahan ang hawak nitong belt sa Oriental and Pacific Boxing Federation Fly Title. Doon mga bay ay unang hinamon si Raquinel ng isang Japanese fighter na si Kisuke Nakayama. At ito ay may kartadang ten wins with four knockouts na may dalawang talo at dalawang tabla. Habang ang ating pambato naman na may alias na The Dreamer ay undefeated sa record na eight wins with five knockouts at may isang tabla. Sa kakulangan ng media outlet noon mga bay, ay wala tayong pagkakataong subaybayan ng iba nating magigiting na mandirigma sa boxing. At isa na nga rito si J R Raquinel na isang technical fighter. Pero bago pa man magliyab ang nagbabagang kamao ni J R Raquinel mga bay, ay huwag kalimutang pindutin ang like at subscribe button, pati na rin ang notification bell para maging updated ka sa ating mga bagong videos. Mula sa isang left hook mga bay ay umiskor ng knockdown si Raquinel dito sa round five. Ito na nga rin ang unang beses ng Hapon na mapaluhod sa ibabaw ng ring. Hindi man masyadong napuruhan ang kalaban at nakatayo muli, pero kitang-kita ang pinsalang dulot ng Pinoy sa mukha ng Hapon. Umabot pa sa siyam na yugto ang laban at naubusan na ng lakas at pagiwang-gewang na lang si Nakayama.
At sa one two combination ng Pinoy ay pinabagsak niya muli ang Hapon. Dala na rin ng pagod at pagkahilo ay hindi na nagawa ng kalaban na magpatuloy sa laban. Makalipas lang ang mahigit sa dalawang buwan ay isinabak muli sa Japan si J R. Dito nga ay isang muling Japanese fighter ang nakaabang sa ating pambato. Nakalaban niya rito si Sean Kusaka at may kartada itong fifteen wins with four knockouts at may tatlong talo. Hindi tulad sa nakaraang laban ng Pinoy ay mas kalmado ito sa pag-umpisa ng round. Halata mo talaga na kalkulado nito ang kanyang galaw sa paggawa ng counter attacks.
Hindi na rin tumagal ang laban at sa left counter punch ni Raquinel ay sapul sa temple si Sean Kosaka. Nagbilang pa nga rito ang referee pero hindi na nakatayo ang Hapon sa loob ng walong segundo. Panalo rito ang Pinoy mga bay by knockout sa round four. At para sa pangatlong Hapon na nakasagupa ng Pinoy The Dreamer ay nakalaban niya ang isang veteran na si Takuya Kogawa at may kartada itong thirty wins with thirteen knockouts na may limang talo at isang tabla. Round one pa lang mga bay ay nagmamadali agad sa atake ang Pinoy. Kakasimula pa nga lang ng laban mga bay ay mabibigat na kombinasyon agad ang binibitawang suntok ni Raquinel at sa kanyang pagmamadali ay nadali nga ito ng isang flash knockdown mula sa Hapon. Sa isang pagkakamali mga bay ay natauhan ang Pinoy na kahit liyamado ito sa lakas at puntos ay huwag maliitin ang kalaban at laging paigtingin ang kanyang depensa. Sa mga sumunod na rounds naman ay hindi na binigyan ni J R ang Hapon ng pagkakataong ulitin ang ginawa nito sa kanya at para sa pambato ng Negros Occidental ay nakamit rin nito ang kanyang planong pabagsakin ang kalaban dito sa round eight. Natapos agad ang laban mga bay nang hindi na gumalaw ang Hapon mula sa pagkakabagsak. Makalipas ang tatlong taon mga bay ay umakyat na sa timbang ang ating kababayan sa Super Flyweight Division at dito nga ay naimbitahan ang Pinoy sa South Africa para lumaban. Sa kabilang banda mga bay ay kampiyon sa South Africa ang susunod na makakalaban ng ating kababayan at may alias ang Afrikanong ito na Man Down. Sa isang kaganapan na binuo sa South Africa noong October twenty-three, twenty twenty-two ay tatlong Pinoy ang lumaban at main event si J R Raquinel. Ang makakalaban ng Pinoy mga bay ay ang South African champion na si Landy Nagsik at may malinis na kartada itong nine wins with four knockouts at may isang draw. Habang ang Pinoy naman na si J R Raquinel ay may kartadang twelve wins with nine knockouts na may dalawang talo at isang tabla. Dayo man ang Pinoy sa duelong ito ay walang kaba at pag-alinlangan sa kanyang mga galaw kahit na undefeated ang kanyang kaharap. Sa katunayan pa nga rito ay parang ang Aprikano ang kinakabahan mga bay sapagkat alam nitong sa labing dalawang panalo ng Pinoy ay tatlo lang ang hindi na knockout.
That you know, Brian, is that now here to fight.
They've come here to fight, and there's uh, Raquinel.
Well, we saw in our last fight, we saw Filipino win.
Ah, ah, what is getting?
Oh,
And he is, and Ryan, he looks dry, so he might.
he still got knocked out.
Raquinel for the vacant uh, W B O International uh, Junior Bantamweight over twelve rounds. They really look big for the one. It's a might come out of his shell now. Worry about now the rounds. He says, I don't care twelve rounds or not. I'm gonna start very, very
Mabibigat ang pinapakawalang suntok ni Raquinel sa nagdaang round mga bay at ramdam agad ito ng undefeated na Aprikano. Sa katunayan mga bay, biglang nag-iba ang depensa ng kalaban at talagang dinedepensahan nito ng maigi ang kanyang kanang panga para masangga ang kaliwang suntok ng ating pambato.
Well,
Oh, big right. Oh,
Wow! Napakalupit ng kombinasyon na iyon mga bay. Sa lakas ng suntok na iyon ay bumagsak ang kalaban na tuwid pa ang mga tuhod. Agaran namang nakabangon ang kalaban at nalampasan ang bilang ng referee.
very, very, very unsteady on his legs. Let's see if uh, he'll be finished.
Sinubukan pa ng referee na gumawa ng eksena para salbahin ang Aprikano, subalit sa pagsugod ni Raquinel ay itinigil agad ng referee ang laban dahil hindi na sumusuntok at umiilag ang Aprikano.
give him a chance, of course.